Trending ang videong may pinapapirmahan ng isang solid Donbelle fans na marriage certificate. Sa Donbelle kaso hinarang ni Kuya Security kaya ito'y hindi napapirmahan. Ito'y pinagpiyestahan ng netizens sa Facebook. Ito ang mga ilang komento nila. Ayon nga kay Dredd Cayetano, practice lang Donny sa right time na mag-decide na kayong magpakasal ni Belle. Sure na Donny, pipirma ka rin. Yarms, pati ikaw Belle, di kami titigil na hindi kayo maging lifetime partner forever. Ayon naman kay Famela J. Flamenco, that's great move haha to offer the marriage certificate for their signatures. Haha, love it. At ayon naman kay Ila Dacuno, walang titigil sa pamilyang to hanggat hindi napipirmahan. Haha. At ayon naman kay Donbelle Mindalano, ipalaban mo yan te, maparmi- mapirmahan ni Donny. At ayon naman kay Kihof Canelio, hala, nice, sana magkatotoo. At panoorin nga natin ang actual video.
Maglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Hahagan at di ka bibitawan, wala na kong mahihiling pa, ikaw at ikaw.